Aga, sa isang executive order nga mula sa palasyo na pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin na may petsang August 25 o kahapon, inalis sa pwesto si General Nicolas Torre III bilang pinuno ng pambansang pulisya effective immediately. Ayon kay Department of Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla, si General Torre ay papalitan sa pwesto ni Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. Si General Torre ay umupo sa pwesto noong June 2, 2025 o eksaktong 85 days. Base sa Republic Act 6975, ang posisyon ng Chief PNP ay nakabase sa trust and confidence ng Pangulo. Sinabi ni Secretary Remulla na kailangan daw na may maayos na relasyon ang National Police Commission at ang PNP. Si General Nartatez ay tubong Ilocos Sur. Nagsilbi bilang direktor ng Police Regional Office 4A at National Capital Region Police Office. Naging direktor din ito ng Directorate for Comptrollership at direktor ng Directorate for Intelligence. Matagal na naging direktor ng Ilocos Provincial Police Office. Aga, si Nartatez ay mula sa Philippine Military Academy Tanglaw Cuba Class of 1992 at manunungkulan sa PNP hanggang March 19, 2027.
Ayon kay Senador Lacson, mag-isang pinalitan ni General Torre ang kanyang second-in-command sa PNP, partikular na si Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. Paliwanag ng dating Chief PNP, may normal na proseso ang pagtatalaga at paglilipat sa pwesto ng mga miyembro ng PNP Command Group. Dumadaan anya ito sa Pangulo ng Bansa o sa ex-officio Chairman ng National Police Commission o NAPOLCOM at ng Secretary of the Interior and Local Government. Dagdag pa ni Lacson, noon ay binigyan siya ng blanket authority o pangkalahatang otoridad ni dating President Joseph Estrada. At ito ay upang patakbuhin at pangasiwaan ang PNP noong siya ay hepe pa ng pambansang pulisya. Sa kabila nito, hindi siya nagpatupad ng absolute authority o ganap na otoridad sa pagtatalaga ng mga miyembro ng command group. Gayunman,
Leviste ng komprehensibong audit ng flood control projects ng pamahalaan. Ito ay matapos mapatunayang palyado ang proyekto kontra baha sa isang barangay sa Balayan, Batangas. Ang detalye sa ulat ni Rosalie Coz.
Matapos gumuho ang bahaging ito ng Binambang Riverbank Protection Project, nagawang inspeksyonin ni Batangas 1st District Representative Leandro Legarda Leviste ang ilan sa mismong ginamit na steel sheet piles. Ginagamit ang mga bakal na ito upang mapanatili ang integridad ng istruktura. Nagrenta ng backhoe ang tanggapan ng kongresista para bunutin ang sheet piles. Nang sukatin ang mga bakal na ito, hindi tugma sa nakasaad sa kontrata para sa proyekto. Nagkakahalaga umano ang proyekto ng nasa 1 bilyong piso.
Tayo po ay nagrenta ng backhoe para mabunot yung sheet piles na Dati hindi natin masusukat at ngayon nasukat natin, ang lumabas pala po ay nasa 3.96 to 5.5 meters na ayon po sa drawing mula sa DPWH ay dapat 15 meters. Kaya nakikita po natin na kaya pala nung nagkabagyong Kristine last year, nasira itong Binambang River Flood Control Project kahit na kakagawa lang ang project na ito.
Ayon sa mambabatas, isa lamang ang proyektong ito sa palyadong flood control projects na iniimbestigahan ng kanyang tanggapan sa District 1 ng Batangas. Kaya panawagan din ito sa pamahalaan ang pagsagawa ng komprehensibong audit sa mga proyekto kontra baha at dapat singilin ang mga contractor sa substandard projects.
We should have a comprehensive technical audit of DPWH projects because if we're only asserting that nandadaya ang mga contractors, kaya wala pa pong mga nasampahan ng kaso. Pero kung i-audit natin ang mga projects which are out there in the open, all across the country and on the Sumbong sa Pangulo website, then we have evidence for much bigger cases to be filed.
Ang proyektong Reinforced Concrete River Wall sa Barangay Piel, Baliwag, Bulacan. Ang flood control project na ito na ininspeksyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay inilarawan ng presidente na ghost project umano. Ayon sa Pangulo, natanggap na ng contractor ang bayad, hindi pa nasisimulan ang proyekto. Batay sa ginawang pagsaliksik ni House Committee on Public Accounts at Bicol Saro Party List Representative Terry Ridon, 60 million pesos yung nakalaan sa proyekto sa 2025 National Expenditure Program at maging sa 2025 General Appropriations Act. Giit pa ng kongresista, hindi congressional initiative originated ang proyekto. Samantala, ayon kay Representative Ridon, posibleng sa susunod na linggo na ang umpisa ng pagdinig ng House Infrastructure Committees o Infracom sa mga maanomalyang proyekto kontra baha. Ilulunsad ang pagdinig laban sa umano'y katiwalian at substandard performance sa flood control program ng pamahalaan. Ayon naman
Sa opening statement ni Manila City Mayor Isko Moreno, inilatag nito ang mga problemang kinahaharap ng lungsod tuwing panahon ng tag-ulan. Ayon kay Mayor Isko, kaninang umaga niya lang nalaman o nadiskubre na mayroon palang 215 na flood control project sa Maynila, kung saan 203 pa lang aniya ang kanyang nakukumpirma rito at hinahanap pa rin nila ang 12 pang nasabing proyekto. Nabanggit din ng alkalde na sa lungsod ng Maynila matatagpuan ang pinakamalaking bahagi ng flood control projects. Ngunit sa kabila nito, nananatili aniya ang lungsod na isa sa pinakabahain sa Metro Manila.
Kaya nangako si Mayor Isko Moreno na ibubulgar ang mga kongresistang sangkot sa flood control scam sa lungsod ng Maynila.
Tayo may pinakamalaking flood control, 14 billion pesos. And tayo rin ang pinakabaha na syudad every now and then. Kawawa naman ang mga taga-Maynila. Sad to say. I hope this ongoing investigation against some congressmen na mahilig makialam sa flood control project, isisiwalat din natin sa taong bayan yung mga distrito na malalaking flood control project. A matter of money.
Isolated case lang ang mga umano'y ghost project sa Oriental Mindoro. Ito ang inaasahan ni Senador Panfilo Ping Lacson na sasabihin ng Department of Public Works and Highways o DPWH, partikular na si Secretary Manuel Bonoan. Kaugnay ito ng ibinunyag ng mambabatas ng mga katiwalian sa mga naturang proyekto sa lalawigan. Bunsod nito, bago pa man ito ihayag ang kanyang privilege speech, ay nagsagawa na rin anya sila ng investigasyon sa iba pang lugar.
Kaya napadpad sa Bulacan, sa La Union, sa Pampanga. Aside from Oriental Mindoro. Eh, ganun na nga sinabi ni Secretary Bonoan eh. Isolated case, and I watched him in a TV interview. Dinedebunk niya pa yung ghost project doon sa Sitio Dike. Sabi niya, mali-mali raw, miscommunication, parang sinasabi niya, hindi totoong may ghost project doon sa Sitio Dike dahil sa report daw niya wala.
Paliwanag pa ni Senador Ping, galing mismo ang kanilang record sa website ng DPWH at ng sumbong sa Pangulo kung saan nakadetalye ang proyekto. Bukod sa kanya, sinabi pa anya ni Bonoan na mali rin ang netizens at ang mga media na nagpunta mismo sa lugar, gayon din ang chairman ng barangay.
Nililigaw niya. And he described Sitio Dike as Barangay Dike. There's no such thing as Barangay Dike. Sitio Dike, Barangay Apitong. So I don't know if he was just ignorant or he deliberately was misleading the public.
Nanawagan naman ang senador sa publiko na patuloy na i-report ang mga katiwalian, partikular na sa flood control projects sa pamamagitan ng Sumbong sa Pangulo website.